Yan po guys, meron po tayong simpleng uh, pagkain, yan, kanin. Tapos meron po tayo ditong alimasag, yan po. Oh. Kahit isa lang po yung alimasag na yan, uh, pangmatindihan na po natin yan. At meron po tayong ginawang sausawan na pangmalupitan. Yan po, kamatis, uh, kalamansi at toyo na may sili, may bawang. Nako, eh, the best na the best po, kain po tayo. Oh, ilalabay na po natin ang ating sausawan. Oh, eh, ang sarap po niya, kamatis na may kalamansi at may toyo. May konting asukal na pula. Sasawsawan po natin ng limasag. Sarap din po niyang isabaw. Tama-tama po yung lasa nung ating sausawan na yan na mayroon pong konting asukal na pula. Mas masarap po yan kung yan po naprito ang kamatis at nagmamadali na po tayo at di na po natin naprito ang kamatis. Oh, ito na po at atin na pong bubuksan ako, ang ating alimasag. Ayan po. Alimasag na binili po yan sa palengke at pinakuluan lang po yan sa tubig. Oh, tamang-tama po yung lasa niya. Ayan po. Oh. Mm, ako. Nakita nyo naman. Mm. Ang ating pagkain po ay tuloy-tuloy lang po. Kain po guys, kain. Ah, guys, kung sakali po na mapansin ninyo ang ating YouTube channel, ay paki-subscribe na rin po at paki-share. Hmm. Ito po sa atin ay mo ang sa lugar po natin ay masarap po mabuhay. Ito po ay kabundukan. Kita nyo naman ang ating mga pinopost. Ngayon po ay meron po tayong alimasag na ulam. Seafood. Yan po. Kain po. Hmm. Sa YouTube channel po natin, eh, baka lang po mapansin ninyo, eh, paki-subscribe po at share. Ah, talaga naman po eh masarap pong kumain. Ngayon po ay marami po yung alimasag na yan. Eh, kaya lang po ay isa-isa lang po dahil marami po tayo sa bahay. Di pa po tayo makapagmukbang dahil uh, wala pa po tayo talagang pangmukbang. Malay po natin sa mga susunod pa hong panahon, sa panahon pong mga darating pa na Mapalago nyo po ang ating subscriber. Ay talaga naman pong ako po ay matutuwa at nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay sa ating mga video kahit po mada-, madalang lang po ang nagsasubscribe at uh, mabagal po ang paglago ng ating uh, subscriber. Okay naman po at nadadagdagan po kahit paano pa isa-isa, sa isang linggo merong isa. Salamat po sa mga nakakapansin po nito. Tuloy lang po tayo. Kung ano pong meron sa bahay, yun po yung ating nakayanan na may popost, may video. Minsan nga po napapansin nyo na ito po ako kumakain sa kwarto. Ang kwarto po yan, dyan po ako natutulog. Minsan naman dun sa may lamesa, sa terrace. Yun po talaga ang kainan. Kaya lang po pag uh, marami, marami pong tao doon, yung mga bata, siyempre, hindi po tayo makapag-gawa uh, masya, basta masyado ng video. Kaya po, minsan nandito po ako sa kwarto. Maisingit lang, kahit sa isang araw, isang beses. Meron lang tayong video na kahit paano ipopost. At kung anong meron sa bahay na ating nailuluto. Hmm. Lang minsan, eh, yung cellphone natin, talagang kailangan muna ipaayos. Ah, kakaroon ng problema. Yung isang cellphone nabasag, eh, pero ayos lang. Kaya pa rin, nakaka-recover pa rin. Tuloy pa rin ang ating uh, pagbibideo. Kaya sana po ipatuloy niyo pong mapansin ang ating video. Mga matataas na po yung mga narating. Uh, pakipansin naman po yung mga baguhan po na katulad namin, na nagsisimula pa lang. Sana po ay kahit papaano ay mabigyan niyo po ng konting payo or uh, mahatak niyo pataas. Para po maganda po yung ating mga nagiging achievement. Yan. Nakatulong po tayo sa bawat isa. Sa dami po ng aking na-subscribe, eh, talaga naman pong ako po ay natutuwa at nanonood ako sa kanila. Sana ganun din po yung iba na hindi namimili ng subscriber, lalo na po kung mga tulad po natin na nagsisimula pa lamang na nararapat po sanang medyo magabayan ng mga matataas na po ang mga narating. Tuloy po tayo sa ating uh, simpleng pagkain. Hmm.
Yan po, sa mga tanghalian pong pagkain, eh, normal po yan. Pero sa gabi, hindi po ako nag-uulam ng ganyan sa gabi. Eh, nakakaba rin, kahit na paminsan-minsan lang mga seafood sa bahay. Yan, sa tanghali, yan, okay yan. Sa umaga, yung mga pritong daing, pritong tuyo, ganyan lang minsan. Yan po, guys. Ang ating ulam ay talaga naman nating masyadong sinasaliksik ang bawat uh, loob. Hmm. Mahal po kasi ngayon tong ganitong mga seafood. Hmm. Yung sausawan natin talagang alam na alam ko talagang ano yan, partner dyan yan. Ang naging ano lang dyan, dahil nagmamadali po ako kanina, hindi ko na po naprito yung kamatis. Pero masarap po yan, yung pinirito po yung kamatis, mga tatlong kamatis magpiprito. Tapos po eh pipigayin mo siya sa isang mangkok. Lalagyan mo siya ng kalamansi at toyo, saka sili. Ang saktong anghang lang sa gusto natin. Ako hindi ako masyadong maano sa maanghang. Sakto lang sa akin panlasa yung anghang na ginagawa ko. Lalagyan ko lang siya ng konting asukal na pula. Yun, ganun lang. Kung pwede mo lagyan ng sibuyas, sa'yo na lang. Masarap po yan. Tambal na tambal po yan. Kaya po magawa talaga ng sausawan, lalo na pagka yung sa akin lang. Yung kamatis talaga pong ugali ko po yan. Ginagawa ko, sinasama ko po sa ginagawa gawa, gawa ko sausawan yan. Nagawa po akong sausawan talaga ng ganyan. Na yung kamatis ay piniprito ko. Lalo na sa mga, sa mga inihaw pong isda. Gustong gusto ko po yan. Eh, pero dahil alimasag pong inulam natin ngayon, okay na okay din po yan. Hindi nga lang naprito yung kamatis, pero masarap pa rin naman yung naging lasa niya. Ano, kalamansi yung lagay natin. Kaya ang sarap pong ilabay sa kanin. Hindi po ako basta gumagamit ng suka. Kalamansi saka toyo po talaga yung pinagpapartner ko. Yan po talaga yung gusto kong partner niyan.
Yan po, tayo ay kumakain ng alimasag. Hmm. Yan po, sana tayo po ay matulungan sa ating YouTube channel ng mga matataas ng naabot. Oh. Sausaw dito, sausaw doon. Masarap yung yung mukbang na mga napapanood ko pero hindi pa natin ito magawa. Ah, hintay-hintay lang siguro. Hmm. Pagka siguro medyo meron tayong maganda-ganda pang ano, hmm, baka magawa natin yan. Sa ngayon ganito-ganito lang muna, oh, diba? Hmm. Sa mga nakapag-subscribe na po sa akin, eh, siyempre ako po'y talaga nagpapasalamat doon. Meron din naman talaga nakakapansin kahit paano. Kaya isang linggo meron tayong isang nadadagdag na isang subscriber. Kahit yun lang po ay magtuloy-tuloy, eh, malaking pasalamat na po yun. Sa tuloy lang po tayo sa ating ginagawa. Kahit na paano, eh, napapansin din naman tayo. Mga katulad din ng iba na unti-unti lang makakarating din.
Wait lang.
Ano po, ano po, bago, bago po matapos ang ating video na yan, oh, tingnan naman, oh. Hmm, wala tayong kanin, no? No? Lapak na lang po natin ating sausawan, no? Kamatis. Hmm. Saka yung meron pa rin natira kasing isang tangkay na ano eh, oh, isang tangkay na alimasag dito. Kain-kain pa natin. Uh, simot pa natin yung natira at uh, mabawi-bawi sa presyo. Uh, mili lang kanina dito sa umaga na napadaan lang po yan. Namili po si brother, ang aking brother. Hmm. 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 Kain po tayo. Ito. Hmm. Ayan na po guys, bago po matapos ang ating video, ingat po tayo palagi and God bless!